Wow, favorito ko ngayon!
Utang na loob, utang na loob, utang na loob. Utang na loob, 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 utang na loob. Utang na loob, utang na loob, utang na loob. Utang na loob, utang na loob.
Pamo, get ready, huh?
Utang na loob, utang
Okay, stop music. Anong nangyari, kuya?
Anong nangyari?
Sandali. Balik muna.
Utang na loob, utang na loob, utang na loob, utang na loob, utang na loob.
Housemates.
Oh!
Laki ng tiyan ko, kadiri.
Ako din. Diri nga pa.
Sino next
Mag-pause
Alright.
ng mga ten seconds dun sa dulo ng pool.
Wow. Wow. ten seconds. Doon.
Okay?
Yun.
Apa!
Every corner.
Subukan natin ulit.
Savor <laughs> the moment.
No, okay, you can wear it.
Ano yung bother?
Ibang music naman, kuya. Louder, kuya.
Oh, gusto mo pa?
Bam! Yon! Model si Pamo eh, oh.
Ganyan bagay sa'yo. Parang Carlo.
<laughs>
Johnny!
Twenty.
Go, go.
Huh?
No, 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 I said Johnny.
Sorry. You said Barney.
Oh, no, no.
Kaya ka na pag-aalata eh.
Yung paganda pa. Yung mga babaeng magaganda. Tanggal pa?
Utang na loob!
Ganun mo to. You wrap it around.
Yon!
Sorry talaga.
Go anywhere, man.
Grabe ang social.
Ilang minutes?
Ay, malapit na. Later, thirty-seven.
Ako next.
Ay, hindi.
Around the...
Pero magta ten seconds lang dun sa may door.
ten seconds.
Pami.
Ganapin mo yan.
Sa door lang or ten each?
ten, ten each. Each. Pwede ko sa harap yung buhok or sa likod.
Ang?
Gulo-gulo lang ang pig.
Parang ano lang.
Pwede ko sa harap yung buhok or sa likod.
Tanggal to, sigurado.
Men's magazine lang.
Ako. Harap. Maganda rin para nasa likod. Para kita yung damit.
Masyado maraming lawit-lawit.
Miguel!
Pwede ganyan.
Ah.
Okay.
Wala, seryosang ma... Bakla ay!
Papanood tayo ni ano?
May ano pa, may...
Papanood tayo nila.
Later.
May ano pa Harap, yan.
Yun!
Palo!
Utang na loob, utang na.
Ano? Ano paglabas na lang?
ten seconds for sure,
Let's see how the professionals do it.
Professional! Professionals!
Professional.
Professional. Dito!
Gamitin mo yung shirt.
Ako na?
Well, you're about to.
Ah, modelo.
Model-modela?
Utang na loob. Nasa na ka?
Utang na loob! Hindi na kayang palitin ni Paris later.
Lagay ko na sa likod.
Tama yan, maganda. Ako daw, pare Sushi.
Gato na ko. Makainis yung utang na loob.
Pray na lang.
Paki, oh, check. Ah, ganyan ka long check ka. Ganyan. Ah, sa akin. Long, like this. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa.
Ulo, ulo.
Rastafari siya.
Ihati. Ganyan mo.